Nakatulong ang pagiging kampiyon ni Ange Kouame sa Asian Games para tuluyan na nga itong kunin ng isang team sa France at tuloy na tuloy na nga ang paglalaro nito abroad para sa French team na Chartres. Sa France na nga maglalaro itong si Ange Kouame at mas lalo pa itong lalakas dahil na rin sa malalakas ang mga kalaban doon at maging ang kanyang mga kakampi ay malalakas rin. Maganda sana kung local player itong si Ange Kouame dahil na rin sa magiging solid talaga ang team ng Gilas at papalag sila sa kahit na sinong malalakas na teams. Mainit pa rin na pinag-uusapan ang pagkapanalo ng Gilas sa Asian Games at sila na nga ang pumalit sa team ng China bilang ang hari ng basketball dito sa Asia. Naglaro naman kanina ang Osaka Evessa laban sa team ng Toyama Grouses at magandang performance ang ipinakita ni A J Edu na kung saan nagkaroon ito ng six points, sixteen rebounds, one steal at one block. Hindi biro ang nagawa ni A J Edu na sixteen rebounds at isa nga si A J Edu sa local player ng Gilas. Magandang ipinakita ni A J Edu sa FIBA World Cup at nagpapatuloy pa ito ngayon dito sa Japan B-League. Kinapos nga lang ng konti ang Toyama Grouses at talo sila kanina laban sa team ng Osaka Evessa. Marami pa rin sa mga Filipino basketball fans ang may gusto na si Coach Tim Cone ang maging coach ng Gilas pero nakadepende na nga ang lahat sa pasya ni Coach Tim Cone sa hinaharap. Dahil nga sa magandang performance ni Coach Tim Cone sa Asian Games ay nakita ng mga Filipino basketball fans na maganda pala kung siya ang may hawak ng Gilas at mas tumindi pa nga ang hiling o request ng mga Filipino basketball fans na siya ang maging head coach ng Gilas sa hinaharap. Si Coach Tim Cone nga ang coach na may pinakamaraming championship title sa P B A at siya rin ang may magandang record sa Asian Games dahil sa loob ng sixty-one years ay siya lang ang coach na nakakuha ng gintong medalya sa Asian Games. Siya rin ang nakakuha ng bronze medal noong nineteen ninety-eight kaya naman pinatunayan lang niya na siya ang greatest of all time coach para sa mga Filipino basketball fans at kita naman yan sa kanyang record. Naging epektibo rin sina Scottie Thompson, Kevin Alas at Chris Newsome na isang coach Tim Cone ang may hawak sa kanila at naging crucial ang ibinigay na performance ng mga players na ito at malaki ang parte nila sa pagkapanalo rin ng Gilas. Nagkatuwaan naman sina Eumir Marcial at Rondae Hollis Jefferson sa pagtatapos ng Asian Games na kung saan pinakita nila ang kanilang silver medal at nasabi nga nila semi-gold. Nakakatuwa rin itong si Rondae Hollis Jefferson at matagal-tagal na makikita natin ang player na ito sa P B A dahil magiging isa siya sa mga import na palaging tatawagin ng mga P B A teams at magpapatuloy ang labanan nilang dalawa ni Justin Brownlee dito sa P B A.
Again. Should be gold.
Balik tayo kay Coach Tim Cone na kung saan ang maganda nga sa kanya ay nagagawa niyang makabalik sa laro kahit na malaki ang kalamangan ng kanilang kalaban at hindi talaga ito bumibitaw sa laro hanggat hindi tumutunog ang buzzer. Crucial at dikit ang laro nila laban sa team ng Iran at maging sa team ng China. Pero kita naman natin na nagawang makabalik ni Coach Tim Cone at nakuha niya ang kalamangan habang papaubos ang oras at bihira ang mga coach na nakakagawa nito at parang si Coach Tim Cone nga lang yata para sa team ng Gilas. Kung nagagawa ng coach na mabigyan ng kumpiyansa o confidence ang kanyang mga players para makahabol sila sa score ay isa talaga ito Sa magandang katangian ng isang coach at nagriresulta nga sa panalo ang adjustment at pag-uusap na ginagawa nila sa kada timeout, at Coach Tim Cone lang yata sa ngayon ang nakagawa nito dahil halos lahat yata sa nakalipas na laro ng Gilas na kung saan natambakan sila kagaya ng tambak nila sa China ay talo ang Gilas. Pero noong tinambakan ng China ang Gilas ay iba ang naging mindset ni Coach Tim Cone at tinulak niya ang kanyang mga players para gawin ang lahat para makahabol sa score at sa bandang huli ay sila pa ang lumabas na panalo. Kaya nga gustong gusto talaga ng mga fans na si Coach Tim Cone pa rin ang maging head coach ng Gilas dahil na rin sa kahit na nadidihado ang Gilas ay gagawa at gagawa ito ng paraan para magkaroon ng magandang tsansa ang Gilas na manalo. Tignan nga natin kung ano ang magiging pasya ni Coach Tim Cone sa hinaharap kung gusto pa niyang maging head coach ng Gilas o hindi. Pero sa ngayon ay enjoyin na muna nila ang kanilang panalo at bonus dahil na rin sa record na kanilang nagawa at ito ay ang pagiging kampiyon ng Pilipinas sa larangan ng basketball sa Asian Games ngayong two thousand twenty-three.